Good morning po, mga kalaki. Halika na, kunin mo na mga 3-digit lucky numbers na talaga namang masaswerte ngayon pong alas 8 ng umaga. Halika na, eto na po ang 6-digit lucky numbers namin: China, number 101, Texas, 938, Israel, 095, Las Vegas, 261, Alaska, 145, Saudi, 383, Japan, 517, Italy, 926, Germany, 738, Korea, 942, Greece, 317, Canada, 809, Mexico, 926, Australia, 731, New Zealand, 028, India, 944, Philippines, 258, Thailand, 169, Taiwan, 370, Malaysia, 876, Dubai, 103, Hong Kong, 525, Singapore, 837. Ayan, mga kalaki, kompleto na po mga 3-digit lucky numbers ngayong umaga. Takbo na sa suki niyong outlet at make sure po, mga kalaki, na ingat-ingat sa pagtaya at syempre huwag agad bibitawan ng numero, ha. Maraming maraming salamat po at good luck, mga kalaki. Uy, gusto ko ngayong ber months, isa ka sa manalo, okay? Ingat po at good luck, mga kalaki.